Magandang hapon, mga lods. Ito ako, maggigisa ng bagoong. Nakahanda na ang aking mga ingredients. Bawang, sibuyas, sili, at puso ng manok. At syempre, ang bagoong. Ayan, nag-iinit na ako ng gagamitin kong kawali. Kasirola, kasi medyo marami-rami ito. Hindi pwedeng kawali lang. Ayan o. Umuusok na, mainit. Lagyan na natin siya ng mantika. Ayan. Pag mainit na, pwede na ilagay ang aking mga bagoong. Ayan, maya-maya pa yan. Diyan ko lang muna ilalagay para maganda-ganda ang pwestuhan. Malakas ang hangin ngayon dito. Try muna natin ang sili. Yan. Nailagay ko na yung sili, kumukulo na. Halu-haluin natin. Wow, ang bango na. Sunod niyan ang bawang at sibuyas. Pagsasabayin ko na. Kasi medyo matagal pa naman yan. Malakas ang simoy ng hangin. Ayan. Yan ang hagdanan papuntang terrace.
Susunod ko na itong bawang sibuyas, pag-iisahin ko na at nasusunog na yung sili. Halu-haluin. Ayan na siya. Yung bawang, sibuyas, sili. Ayan. Ito yung bagoong, oh. Ganito lang karami eh. 16 riyal sa pera natin eh. Mahigit 200. Ayan na po, nagtawag na. Nagsasala na. Lalagay ko na po ito, puso ng manok. Yan ang sahog sa bagoong or ginamos.
Ayan na. Halo-haluin lang. Ibubuhos ko na itong bagoong or ginamos. Luto na yung bagoong na yan, in-export. Galing Pilipinas, pinunta dito. Ngayon, gigisahin ko na lang. Para medyo sumarap. Hugasan ang garapon, sabay lalagyan. Ayan. Ayan na. Haluin natin. Amoy pa lang. Ulam na. Daming sahog. <laughs> Yung tinatawag nilang bibili ka ng 1 kilong baboy. <laughs> Ay, bali, oo, tama, 1 kilong baboy. Isasahog mo lang sa halagang 50 pesos na bagoong. Ito, dami oh. Ayan, patatagalin ko yan. Marami pang sahog yan. Kulang pa ng magic sarap, saka yung pampasarap. Ito na yung bagoong kong nagisa. <laughs> Naisalin ko na sa garapon. Ayan, uy, mainit-init pa. Teka, hindi ko mabuksan. Kailangan nahahawakan. Mainit eh.
Ayan na. Lutang sila. Lutang sa mantika. Ah, yan na. Wow, kasarap. Amoy pa lang. Ulam na. Takpan na natin. Malakas ang hangin eh. Pero hindi naman sandstorm. Yan. Palamigin konti, ilalagay sa ref. O ayan, nahugasan ko. Manonood muna ako ng TV Patrol. Ang tunog pa lang. Oh. Malakas na. Malakas ang hangin. Oh. Ano, sumisipol yung tunog oh.